Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon at ni Ate Glaiza.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido.
Nagko-content noon si Kuya Teljon na kunwari siya ay isang pulubi at manghaharana siya ng stranger. Nang nakita niya ang napakagandang dalaga na si Ate Glaiza, nilapitan niya ito at kunwari siya ay nanlilimos.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap.
Dahil napakabait ng dalaga, ay nagulat si Kuya Teljon sapagkat 50 pesos pa ang binigay sa kanya ni Ate Glaiza. Sobrang tuwang-tuwa naman si Kuya Teljon sapagkat bukod sa napakaganda na ni Ma'am Glaiza ay mabait pa ito. Pagtapos nito ay sinimulan na ni Kuya Teljon ang panghaharana sa dalaga. Ang una niyang kinanta ay ang title ay You Look Wonderful Tonight.
I feel wonderful because I see the love light in your eyes. <laughs> And I wonder of it all, and that you just don't realize how much I love you. <laughs>
Unang rinig pa lang ni Ate Glaiza sa boses ni Kuya Teljon ay grabe na ang pagkakilig niya. Hindi niya talaga inaasahan na napakaganda ng boses ng isang pulubi na nakilala niya lamang.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba?
Pagtapos nito ay syempre bumanat na si Kuya Teljon. Sabi niya, marunong ka bang kumanta, te? Nag-reply naman si Ate Glaiza. Hindi eh. Sabi naman ulit ni Kuya Teljon, eh magmahal, marunong ka ba? Kinilig naman si Ate Glaiza.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time It'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Pagtapos nito ay todo pasalamat si Kuya Teljon sapagkat pinakinggan siya ni Ate Glaiza. Sabi niya, "Thank you sa time te ah, kasi marami din akong plano sa buhay eh." Sumagot naman si Ate Glaiza, "Ay, anong plano mo?" Nag-reply naman si Kuya Teljon, "Eh, kung okay lang sa'yo, papakasalan na kita." Kinilig naman si Ate Glaiza. Grabe talaga bumanat si Kuya Teljon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right?
Nang sinabi ni Kuya Teljon na papakasalan niya si Ate Glaiza, ang reply ni Ate Glaiza ay, "Huwag, magagalit sila mama eh." Sabi naman ni Kuya Teljon, "Eh, okay lang ba na maging mama ko na din yung mama mo?" Kinilig naman si Ate Glaiza at nag-reply uli. Sabi niya, "Ah, magiging mama mo yung mama ko? As a brother or as a husband?" Kinilig naman si Kuya Teljon at sinabing, "Syempre, as a husband." Nagtawanan ang dalawa.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr.
Pagtapos nito ay sobrang kilig na kilig si Ate Glaiza nung umalis na si Kuya Teljon. Ang vlog na ito ay nagustuhan ng mga fans ni Kuya Teljon, kaya naman nanghihingi sila ng part 2. Dahil sa mahal na mahal ni Kuya Teljon ng kanyang mga fans, ay pinagbigyan niya ito para sa part 2 ng kanilang istorya ni Ate Glaiza. Inimbita niya si Ate Glaiza muli para kanyang maharana. At grabe, hindi pa kumukupas talaga ang kagandahan ni Ate Glaiza.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw
Nagkita muli si Kuya Teljon at si Ate Glaiza. Nung una ay tinanong niya muna si Ate Glaiza, "Ma'am, anong reaction mo nung nakita mo yung video natin?" Sabi naman ni Ate Glaiza, "Syempre, speechless kasi di ko inaasahan na ganun kalaki yung views."
Oh, my angel, Angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of
Nagtanong pang muli si Kuya Teljon, sabi niya, sinabihan mo na ba sila mama mo na mama ko na rin sila? Natawa naman si Ate Glaiza at sinabing, oo. Sabi naman ni Kuya Teljon, eh anong reaksyon nila? Nag-reply naman si Ate Glaiza at sabi nila, uy, siya ba yung future husband mo? Kinilig naman si Kuya Teljon.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulungan.
Pagtapos nito ay kinantahan na ni Kuya Teljon si Ate Glaiza. At syempre hanggang ngayon ay kilig na kilig pa rin si Ate Glaiza sa napakagandang boses ni Kuya Teljon.
Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig, ang takot ay di nadama. Dito ka lang palagi sa aking tabi, lahat kayang harapin. Dito ka lang.
Pagtapos ng unang kanta ni Kuya Teljon, sabi niya, okay lang ba kantahan kita ulit? Ang reply naman ni Ate Glaiza, oo, okay lang. Sumagot naman si Kuya Teljon, talaga? Okay lang naligawan kita? Natawa naman si Ate Glaiza. At pagtapos nito ay kinantahan ng muli ni Kuya Teljon ang napakagandang dalaga.
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwin na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y Tunay kang nag-iisa.
Grabe talaga mangharana si Kuya Teljon at maging ang mga manonood ay kinikilig habang pinapanood silang dalawa. Pagtapos nito ay tinanong ni Kuya Teljon si Ate Glaiza. Sabi niya, "Ma'am, kailan pala yung exam nyo?" Sabi naman ni Ate Glaiza, "Last week yung exam namin." Nag-reply naman si Kuya Teljon at sinabing, "Tama yan, buti nag-review ka kasi mamaya pasasagutin kita." Kinilig naman si Ate Glaiza. Pagkatapos noon ay nagpaalam na sila sa kanilang vlog at sobrang saya nila Kuya Teljon at Ate Glaiza, nakagawa sila ng part 2. Hanggang dito na lamang ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon at ni Ate Glaiza. Maraming salamat sa panonood. Bye!